Hindi nga masyadong pinapansin, mga katangay, yung ganitong uri ng pagkain nga dito sa amin, kaya naman ngayong araw nga ito nga yung pangkukunin nga natin para pang-ulam. Hello, mga katangay, ngayong araw nga ay samahan nyo na naman nga ako. Bali ngayong araw nga ay manguha nga tayo ng sihi at ng tarakugan. Malapad nga yung hibas nga dito sa amin tuwing umaga, kaya naman ngayong araw ay manginginas nga muna tayo. Bali ito nga muna yung motor ni ate yung hiniram ko para nga gamitin papunta nga dun sa may spot. Dahil nga nasa bakasyon yung ate ko, mga katangay, kaya naman nahiram nga natin ito nga yung motor niya. Gustong gusto ko nga rin talaga, mga katangay, magkaroon nga ng sariling motor, kaso nga lang hindi pa talaga natin kaya. Kaya sa mga nagsasabi dyan na malaki nga daw yung kinikita ko sa pagba-vlog ay hindi po yun totoo. Kung alam nyo lang, mga katangay, kung gano'n lang kaliit yung kinikita ko nga sa pagba-vlog. Hindi po lahat, mga katangay, ng vlogger porke marami ng followers ay malaki nga yung kinikita. Hindi po nakabase sa followers o subscriber, mga katangay, yung binabayaran nga sa amin, kundi sa mga views nga namin, mga katangay, at sa mga nakakapanood nga lang ng ads na lumalabas nga sa mga video namin. Sabi ko nga, mga katangay, sa mga tao nga dito sa amin, tsaka na nila ako sabihan na marami akong pera kapag ka nakita na nilang napaganda ko na nga yung bahay namin. Isa kasi yun, mga katangay, sa mga gustong gusto ko talagang mangyari, yung mapaganda nga yung bahay namin. Kaso nga lang, mga katangay, hindi pa talaga binibigay sa atin ni Lord. Kaya naman humihingi nga po ako ng pasensya dun sa mga taong humihingi nga sa akin ng tulong na hindi ko nga natutulungan. Dahil sa totoo lang talaga, mga katangay, wala talaga akong maibibigay. Kung meron man po ako, hindi po talaga ako madamot, lalong-lalo na pagdating nga sa pera. Fast forward, mga katangay, nakarating na nga tayo dito sa pag-iispatan nga natin. Same spot nga lang ito, mga katangay, kung saan nga ako namingwit nakaraan ng traditional fishing. Bali isa kasi ito, mga katangay, sa mga malalapit na spot na pwede nga tayong mamingwit at manginas. Yung ibang area kasi dito sa amin, mga katangay, ay bawal nga manginas at mamingwit. Habang naglalakad-lakad nga ako, mga katangay, meron na agad akong nakitang sihi nga dito na nakadikit nga sa may mga batuhan. Dahil nga ito, mga katangay, yung target nga natin, kaya naman kukunin ko na nga. Di kasi ito, mga katangay, masyadong pinapansin ng mga tao nga dito sa amin, kaya naman pangkukunin nga natin. Kung masipag ka lang talaga, mga katangay, dito nga sa isla, talagang kahit saan nga lang, sa gilid-gilid nga lang ng dagat ay meron ka nang makuha ang mga ulam nga. Dito nga lang sa may mga batuhan, mga katangay, marami ka na nga mapupulot na pang-ulam.
Laglag pa siya. Kasi ito yung mga tarakugan. Yan.
Medyo pahirapan nga mga katangay sa pagkuha ngayon ng tarakugan dahil nga mababaw pa yung dagat. Singit nga sila mga katangay sa mga bato na mahirap talagang tanggalin. Pero kapag ka malalim nga mga katangay yung dagat, kusa nga yan silang lumalabas. Nakarating na nga kami mga katangay dito nga sa may bato kung saan nga ako namingwit nakaraan ng traditional fishing. Bali ayan nga mga katangay yung pinangkukuha ko, yung mga shell nga dito. Tignan nyo naman mga katangay, talagang pupulutin mo nga lang dito yung ulam. Lala ko tuloy mga katangay, ginagawa nga namin pamain to kapag ka naubusan kami ng pain nung namimingwit nga kami dito ng mga bata pa kami.
Mga katangay, dalawang tarakugan magkatabi. Dalawa. Siksik ka pa dyan, oh.
Meron nga kaming nadaanan dito mga katangay na magandang spot na pwede nga pagtambayan. Meron nga lang siyang maliit na buhangin mga katangay. Pwedeng pwede mong dalhin dito mga katangay yung jowa mo. Huy, wag ganon. Hindi maganyan mga katangay. Bali nakarating na nga kami mga katangay dito nga sa kasunod na sityo.
Tara, video natin ang galamba.
Dahil nga nagtataguan pa sila mga katangay sa mga maliliit na parte nga ng bato, kaya naman pinilit ko na nga itong pangtanggalin nga. Ang mga tarakugan kasi mga katangay, naglalabasan lang talaga yan kapag ka malalim nga yung dagat. Kapag ka mababaw talaga mga katangay, nakatago nga sila sa mga sulok-sulok ng bato. Pero dahil nga nagki-craving ako mga katangay na kumain nga ng tarakugan, kaya naman pinampilit ko na nga pangkunin nga ito.
Umuulan na, umuulan na. So ayan mga katangay, naabutan na kami ng ulan. Kaya nagsilong na muna kami ito sa may mga batuhan.
Dahil nga hindi tumigil mga katangay yung ulan, kaya naman hindi na nga namin na-videohan lahat nga ng mga nakuha ko nga ng mga shell at tarakugan. Bali cellphone lang kasi yung gamit ko na pang video, kaya naman hindi nga natin pwedeng gamitin na i-video nga habang umuulan. Ay, baka mabasa nga ng ulan, wala na talaga tayong magagamit sa susunod. Bali ito na nga lahat yung mga nakuha nga namin. Tinulungan na rin ako ng kasama ko dyan na nagvi-video nga sa akin dahil nga umulan na. Kaya naman tumulong na nga lang siya sa akin na manguha nga dahil hindi na rin siya makakapag-video dahil nga sa ulan. Tumigil na nga mga katangay yung ulan at napadaan nga kami dito kila Lola para nga manghingi nito ng tanglad nga para ilalagay nga namin sa sihi. Ito nga si Lola, nakatingin nga lang sa magandang niyang apo. Huy! Baka mag-react dyan yung mga pinsan ko ha. Masarap talagang manirahan sa bukid mga katangay dahil nga kompleto nga sila Lola dito. Bali yung kasama nga dito mga katangay ni Lola, yung pinsan ko tsaka yung auntie ko na ate nga ng tatay ko. Dinadala nga namin yan mga katangay sa bahay si Lola, kaso nga lang talagang ayaw niya. Mas gusto niya talaga mga katangay na dito lang siya sa may bukid nga.
Bale yan mga tangay, nakauwi na kami ng bahay at gumanda na rin yung panahon. <laughs> So naabutan na tayo ng ulan. Ito yung mga nakuha natin dun sa may mga batuhan. Yan. So ayan lahat mga tangay, medyo marami-rami din. So, hugasan muna natin at ihiwalay natin to yung mga tarakugan.
Alas 9 pa lang naman, mga katangay, ng umaga. Kaya maliligo muna kami bago ko ito iluluto. Lagay lang natin ito yung mga tarakugan sa mga ano, sa mga sihi. Ang tarakugan, mga tangay. Exotic food ng mga taga-isla. So, dun sana natin to iluluto sa ano, kaso umulan. Kaya dito na lang sa bahay. Dito lang tayo magkain. Ito, mga tangay, yung tawag dito sa amin, balinsungay. So, dalawa lang yung nakuha natin. Sama natin yan sa mga shell. Hugasan lang muna natin, mga tangay, yung mga shell. Saka yung tarakugan. Bago natin iluto, dahil alas 9 pa lang naman. Maliligo muna ako, mga katangay. Bago ko maligo, luto natin ito ng tawag dito, ginisa. Ginisang sihi. Sakto lang to sa amin. Baka nga sobra pa dahil tatlo lang kami dito sa bahay. Nagbakasyon yung mga kasama namin sa bahay. Naman yung tarakugan. Yan, ito yung itsura ng tarakugan, mga tangay. So, yung gagawin natin dito sa tarakugan ay mag-iinit lang tayo ng tubig. Tapos, ibababad lang natin siya sa mainit na tubig. At pwede na siyang kainin, mga tangay. So, sasawsaw natin sa suka na sinamak. Maraming sili. So, ayan na yung mga nakuha natin. Maliligo muna ako. <laughs> Bali, ayan, mga tangay, ito na yung gagamitin nating ingredients. Luya, bawang, tsaka tanglad lang. Magpakalayo na tayo.
Paapoy lang tayo. Mag-init na rin ako ng tubig dito na lang sa heater para dito sa ating tarakugan. Yan, nalagay natin yan yung mainit na tubig, mga tangay, dito. Para matanggal to yung kanyang balat. Tapos bago natin kakainin. Lagay na natin yung bawang, mga tangay. Antayin natin medyo mapula-pula na siya bago natin isunod yung luya. Sunod natin yung luya. Lagyan natin yung tangay. Lagyan lang natin, mga tangay, ng kunting asin lang. Yung last recipe natin, pampasarap. Tanglad. Ating tanglad. Tanglad ng buhay na. Kumukulo na, mga tangay. Takpan lang natin. So, yun. Kumukulo na, mga tangay. Sarap ng amoy. Ubos na naman ang kanin. Sabaw. Bale, mga tangay, ito na yung tarakugan. At habang inaantay natin na maluto yung shell, lagyan natin ito ng tubig na mainit. Ganyan lang yung proseso namin dito, mga tangay. Lalagyan lang namin ng tubig na mainit para matanggal yung kanyang balat. Antayin lang natin, mga tangay, na lumambot yung kanyang mga balat. Babalatan natin yan. Tapos, pwede na tayong kumain. Tikman natin, mga tangay, yung sabaw.
Perteng sabor. Basta ko inom pa. Basta may tanglad talaga, mga tangay, masarap yung ano, sabaw. Yan, mga katangay, luto na yung ating ginisang sihi. Ayan, with tanglad. Ito yung gawin nating sausawan, mga tangay, sa tarakugan. Yung suka na punong-puno ng sili. Bale, mga tangay, sa pagkain ng tarakugan, ganyan siya, yung kanyang itsura. Kailangan mo tanggalin to, pati yung kanyang shell sa gitna. Gamitan mo lang siya ng kutsara. Yan. Medyo hassle nga lang siya. Dahil kailangan mo pa siyang balatan bago mo siya makakain. Yan. Tapos, tanggalin mo to yung shell sa gitna. Yan. Dali lang naman siya tanggalan, mga tangay, ng shell. Tapos, hugasan lang natin. So, ito na yung kanyang itsura. Ito yung kanyang itsura. Ayan. Kainin na natin. Ayan. Sabor. Sarap siya, mga tangay.
Bale, ito na, mga katangay, itsura ng tarakugan, oh, nabalatan na nga siya.
Bale, mga tangay, kain na tayo. Ito yung itsura ng tarakugan pag nabalatan na siya. Ito yung ating sausawan. At ito naman yung ating sihi na ginisa. Try natin to yung tarakugan. Sausaw natin dito. Bale dito, mga tangay, sa sihi, ayan, kailangan mo siyang gamitan ng ganito, karayom, para matanggal mo yung laman. Yan. Di ba? Dali lang niya matanggal, mga tangay. Hindi naman mahirap tanggalin. Yan. Sarap ng tarakugan.
Sihi. Ayan ko. Tarakugan. Sawsaw natin. <laughs> Solve yung pagpapaulan natin. Tarakugan. Ubos na yung kanin ko, mga tangay. Dami pang ulam. Busog na ako. Tarakuga. Sawsaw natin dito sa sawsawan.